Mega Bigo. Hapit sa gawa tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Martes, Pebrero 28, 2023. Hello po! Kamusta po tayo? Sana'y nasa maayos po, ano? Welcome po sa ating channel, 3D Posibleng Resulta. Ngayong araw na ito, maglalabas tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. para Pebrero 28, 2023. Bago yan, sa nakasanayan na po natin, ikumpara muna natin ang mga nilabas nating 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Pebrero 27, 2023 at sa nilabas na numero kada draw sa pareho ring araw. Alright, so okay, resulta ng draw, Lunes, Pebrero 27, 2023, alas 2, 873, alas 5, 032, alas 9, 796. Okay, kumpara na natin sa 2 p.m., 872, 2 lang po ang nandito. Okay, sa 5 p.m. naman, 032. Okay, 0 at saka 3 magkaiwalay. Then, sa 9, 7, 9. Okay, 9 lang po ang nandito. Okay, wala po, no? Pero kung nagamit niyo na po itong mga numero po natin, i-maintain nyo na lang po. Yung i-generate po natin ngayong araw, Pebrero 28, pwede nyo pong hindi na gamitin. I-maintain nyo na lang po yung number. Pero kung gusto nyo rin po naman, pwede naman. Nasa sa inyo po yun naman yun eh. Okay? Kayo naman na may hawak ng sarili nyo po. Okay, pero suggestion ko lang po yun, ano? Okay, so ikumpara naman natin ito sa mga nakaraang nilabas natin, ano? Ang itong 872 po ito, nilabas po natin nung February 5 pa, no? Medyo matagal na, okay? So probably kinalimutan nyo na. So 872, ito po, ikalawang numero. Ikalawang kombinasyon. Then yung 032, 5 p.m., medyo matagal-tagal na rin ito. Okay, 032, 230 po siya dito. 302 noong January 26 pa po, ano, medyo matagal-tagal na. Halos isang buwan na pong dumaan. Then yung 9 p.m., 796. Inilabas ko po ito nung araw ng mga puso. Okay, ikaapat na kombinasyon, 679.
Okay, so yan lang po ang pagkumpara natin ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Pebrero 27, 2023. Okay, at sa nilabas na numero kada draw po sa pareho ring araw. Okay, so dito na tayo sa pag-generate ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Martes, Pebrero 28, 2023. Okay, 2 p.m. po. Okay, generate na po tayo. Okay, 2 p.m., 395, 357, 984, 904, 937. Okay, so highly recommended is pinakaunang kombinasyon at saka huling kombinasyon. Kung natayaan nyo na po itong say yung Pebrero 27 po natin, i-maintain nyo na po. Okay, pwede nyo na pong wag na po itong gamitin. Pero pwede rin gamitin. Kayo na po bahala. Okay? So, yung numero po natin, 2 p.m., maaaring lumabas ng 5 at saka 9. At pwede rin lumabas ng 2. Okay? Sunod na tayo sa 5 p.m. Okay, 5 p.m., generate. Okay, sa 5 p.m. po natin, 676, 367, 663, 679, 775. Again, so ito po, unang kombinasyon at saka huli, ang highly recommended po natin. Kung ginamit nyo na po yung 2, pwede na pong hindi nyo to gamitin, skipan nyo na po. Okay, so, pero kung na-maintain nyo na po yung Pebrero 27 natin na numero, pwede rin po niya na rin na-skipan ito po. Okay, so sunod na tayo sa itong numerong ito, maaaring lumabas ng 2 at saka 9. Okay, then sa 5 din. Sunod na tayo sa pinakahuli sa 9 p.m. Okay, generate. Okay, so sa 9 p.m. po, 710, 631, 613, 699, 991. So magkapareho lang po to kung nakarambol. Again, Unang kombinasyon at saka huling kombinasyon ang highly recommended po. Kung naka-maintain na po kayo, huwag nyo na po itong ayan. Yung 9 p.m. po natin, maaaring lumabas ang 2, 5, at saka syempre 9. Okay, so yan lang po ang pag-generate natin ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. Okay, para Pebrero 28, 2023. Okay, recap po muna tayo. Okay, so sa 2 p.m., 395, 357, 984, 904, 937. So naman tayo sa 5 p.m., 676, 367, 663, 679, 775. At sa huli naman po, 710, 631, 613, 699, and 991. Okay, so ayan lang po yung recap po natin. So, okay, shout out na po tayo, no? Okay, would like to thank the 2008 subscriber po. Thank you for subscribing. And 177 likers po. Thank you po. Then we have here 2.1K viewers. Thank you po. Then we have your shout out to Magnolia Odal. Salamat po. Gretchel Fajardo. Good morning then, ma'am. Okay, then dito naman tayo sa Facebook po natin. Sa Facebook, the 1.3 likers, 1.3K likers po. Thank you po. 4.4 followers. Thank you po. Alright, so yan lang po ang ating pag-generate ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Martes, Pebrero 28, 2023. Bago tayo magtapos, sinayan ko po kayo mag-share, like, and subscribe sa ating mga social media accounts na nakalagay sa ibaba nating screen. Yan lang po, salamat at muli, magandang araw.